Tara kuya, manood na lang tayo ng banda.
Mahilig ka pala sa banda, ha?
Hindi naman. Eh, kaya lang tinatamad akong maningin kasi hindi naman ako bibili. Matyaga lang akong maningin pag may bibilhin ako.
Ate na, ami,
Ano ba yan? Hired ng store na yan o kusa lang silang kumakanta?
Saan lang siya kumakanta.
Ah,
Wala pa yan sa <laughs> naghahanap ng ganyan.
baka nga naman wala na. Baka nga naman ma-discover sila.
Hindi. Ito meron dyan, gaganyan lang sila.
Saan sila nagsasaksak ng ano nila?
Battery.
Oh? Siguro trip lang nila, ano? <laughs>
Meron yan, meron sila dito. Mga bata. Maraming mahilig sa banda dito. Irish kasi mahilig sa music.
Oo nga. Parang Paris.
Marami yan.
Sa Paris, mahilig din sila. Kahit sa mga subway, makikita mo may mga grupo, mga naka-costume pa yun, ah.
Ah.
Wala naman silang ano, walang sahod.
Yeah, cute.